Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pag-aaralan natin ngayon, insha Allah, ay ang shurut sihhatis salah, mga kondisyon sa pagka-sahih or pagkabalid ng ating pagdarasal. So, nabanggit natin sa unang video na in-upload ko sa YouTube ang shurut wujubi as-salah, mga kondisyon sa pagkaobligado ng salah. At nabanggit ko rin na ang shurutus salah sa mazhab ng Imam Shafi'i ay dalawang uri. Ang una ay shurut wujubi as-salah, ang pangalawa ay shurut sihhati as-salah. So, sa ngayon, ang tatalakayin natin ngayon ay ang shurutu sihhati as-salah. Ano ang mga kondisyon para ang ating pagdarasal ng sala ay magiging sahih or correct? So, ang shurut sihhati salah ay ang babanggitin natin ngayon ay 8. Ang ibig sabihin, kung ang 8 bagay na ito ay hindi natin magawa or hindi natin ma-apply, ay not valid ang ating pagsasala. So ang una, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, al-Islam. Ang ibig sabihin, bago mabalid ang ating pagdarasal, dapat ay tayo ay Muslim na. Ang ibig sabihin, ang taong hindi mananampalataya, non-Muslim, kung magsala sila, mga kapatid, hindi matatanggap ang kanilang sala. Bakit? Kasi hindi sila Muslim. Kaya, nabanggit ko rin sa unang video natin, ang mga non-Muslim, ang dapat, ang obligado sa kanila ay pumasok muna sila sa relihiyong Islam.
Pag nakapasok na sila sa relihiyong Islam, ay pwede na silang magsala. Ang ibig sabihin, kung nagsala ang isang non-Muslim na hindi pa siya nakapasok sa relihiyong Islam, ang kanyang pagsasala ay hindi tanggap. Not valid siya, mga kapatid. Dahil sa siya ay kabilang sa non-Muslim. So, ang pangalawa ay ang al-aqlu wat tamyiz. Ang ibig sabihin ng al-aqlu ay mayroon siyang pag-iisip. Ang tamyiz, ang ibig sabihin ng tamyiz ay kadalasan ay kung ang isang bata ay aabot na sa 7 years old. Pagkatapos, pag kausapin mo siya, kaya niya nang sumagot ng iyong tanong at saka naintindihan niya ang iyong salita. At saka ang mumayyiz ay alam na niya yung nakabubuti sa kanya at saka yung hindi. Example, alam na niya yung bagay na yan ay delikado sa kanya o hindi. Yon. So, ang ibig sabihin, kung ang mumayyiz, example, mga 7 years old, nagsala siya, ang kanyang sala ay valid. Ang ibig sabihin, mayroon siyang gantimpala, at saka yung gantimpala na yun ay maibabahagi niya sa kanyang parents. At saka yung al-aqlu. Ang ibig sabihin ng al-aqlu ay ang mayroon ng pag-isip ang isang tao. Ang ibig sabihin, kung ang taong yan ay baliw, pagkatapos nagsala siya, hindi valid ang kanyang sala kasi wala siya sa tamang pag-iisip. So, ang pangatlo sa kondisyon na masahi ang kanyang sala ay taharatul hadathain. Taharatul hadathain. Ang paglilinis sa dalawang hadath. Ang hadathain ay ang tinutukoy dito, mga kapatid, ay yung hadathul akbar at ang hadathul asghar. Ang hadathul akbar, anong ibig sabihin ng hadathul akbar? Kung ang isang tao ay siya ay janaba. Ang ibig sabihin, junub siya. Example, nung janaba siya, sa loob siya ng janaba, nanaginip siya pagkatapos nilabasan siya. So, ang tawag sa taong na yan, nilabasan siya ng sperm, ang tawag sa taong yan ay junub. Ang ibig sabihin, kailangan niya munang maligo. Maligo muna siya, magniyat siya ng raf'ul hadathil akbar, maligo muna siya, and then